Hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon, nandito na tayo sa St. Mary Magdalene dahil marami nag-request sa atin na mag-update tayo ngayon dito sa may St. Mary Magdalene. Kaya yan, ngayon nandito na tayo. So may good news ako. <laughs> Kasi sa kabilang side, yung nakikita niyo yun, may nakalagay na bawal magtapon ng basura. Ang daming basura dyan. Pero ngayon, eh, wala na, malinis na. Pero dito sa kabila, eh, makikita nyo ito. Eh, lang yung problema dito sa kabila, may mga basura pa rin. So may mga nagtatapon pa rin dito. Sana mawala na yan. Kasi naumpisa na doon, sana eh magtuloy-tuloy na. Okay? So, ngayon ang hanap natin ay Block 115, Lot 8. So ayan, nandito na tayo sa Block 115. No? Hanap natin ang Lot 8. So kung nakikita nyo, ayan, dami lang basura. Jumpak, ay lipat natin para mas makita nyo na maayos. Ayan, oh. Dito sa kabila, itong Block 115, ang dami pang basura. Pero dun sa kabila, yung sa kabila na yun doon, eh, nalinis na. Pero tingnan pa natin yung ibang mga block kung nalinis na. Sana ito magtuloy-tuloy na paglilinis nila para maging kaaya-aya na uli yung ano. Pero yun na nga, balik ulit tayo dun sa hinahanap natin, no? So, shout out kay Sir Gino Isplana. Ispla lang nakalagay eh. So, hinahanap natin yung Lot 8. Nako. Di lang natin alam kung mayroong Lot 8. Ang tataas ng mga bilang nito. 16 lang tong huli. Dito kaya sa may St. Mary Magdalene o sa ibang ano. Kasi sumunod di, ah, okay. So, <laughs> Block 15, Block 115 rin pala to. Akala ko ano ba yan? So, wala pa ako sa wish you ah. So, ayan, Lot 10. Ayun, Lot 8. So, ito na, Sir Gino Ispla. Ewan ko kung Isplana po yung pangalan ninyo kasi nakalagay lang sa inyong name doon sa inyong comment ay Gino Ispla. Di ko alam kung Isplana o Ispla lang talaga. Okay, so yun. Anyway, shout out to sa inyo. At ito na yung pinahanap po ninyo, yung Block 115, Lot 8, dito sa may St. Mary Magdalene. So usual, hubad na ho yung bahay. <laughs> Hubad na, kita nyo? Wala nang jalousie, kabilaan. At siyempre, ayan oh, madamo. Madamo. At yun, alam mo, nakakapanghinayang talaga kasi okay na itong mga bahay na to. Kompleto na lahat. Pero ngayon, ayan yung itsura niya. So, wala na yung mga jalousie.
Pati dun sa likod. Ayun, oh, yung bintana sa likod, wala na rin kung nakikita nyo. Ayun, oh. Tapos, ayan. Nagkakaroon na ng baging. Okay? So, bali, 1, 2, 3, pang-apat kayo magmula sa corner light. Sa kabilang side. Pagka dito sa kabilang side, medyo bandang dulo na kayo. Okay? So, punta naman tayo ngayon sa Block 112. So, dahil 15, 14, ito ay 14. So, malamang nasa kabila siguro. Okay? So, ayun, no? Ang bilis masira ng mga bahay kapag ka, ay, halos pala lahat na ito, oh. Yung mga alulod niya. Mga bumigay ito dito sa Block 114. Sige, daan. Parang isang halira. Halos sira na yung mga ano, nabulok na kaagad yung mga alulod. Kita nyo? So, 14 na ito, baka nasa kabila yung 12. Sama kayo, ha? So, dito sa kabilang side, Block 99, marami ng mga na-relocate din, marami ng tao. At ito na yung 13. So, baka nasa kabila na yung Block 12. Oh, dalawa pala itong Block 12. Block 112 pala. <laughs> Block 12. So, ayan, nakita na natin. Ayan na yung Block 112. So, hanap natin ngayon ay Lot 4. Ito Lot 1, Lot 3. Nasa kabila. Tingnan natin Lot 18 yung sa kasi ano yan eh, kabilaan yan eh. So yung nandun sa likod sa kabila niyan ay Lot 2 kasi ito Lot 3. So yung ano nitong Lot 3, Lot 4. So Lot 4 nandoon sa kabila. So punta na tayo dito kasi meron din Lot 18, diretso na tayo dito. Sana nandito yung Lot 18 para hindi na tayo pabalik-balik. Tingnan din natin, no. Shoutout kay Ma'am Charn. Tsaka shoutout kay Ma'am Joey Dan. Okay, 17. So parehas sa kabila. Okay. So sa kabila, since dito na nga tayo dumaan. <laughs> Kasi ito 17, no?
So dito medyo masukal talaga yung lugar, madamo talaga. So ayan, nagmumukha na talagang gubat yung lugar na to dito sa may St. Mary Magdalene. Nagmumukha ng gubat, nasira na yung mga bahay. <laughs> So paano gagawin dyan? Another gastos. Okay? So siyempre dahil hapon ngayon, ayan, may mga nag-set up na ng mga tawag dito, mga ukay-ukay, mga paninda, talipapa. O, ito na. So mas maano rito. Mas madamo. Nakikita nyo? Just me. Grabe. Hanap natin yung lot 18 kay Joey Dan. Ayun. Ito na ho, sir, ma'am. Shout out to sa inyo, Sir Joey Dan, ma'am. Sir. <laughs> Ito na po yung Block 112, Lot 18. Dito to sa St. Mary Magdalene, ha. At usual, parehas kayo ni kay Sir Gino Ispla. Wala rin nun ang jalousie. At hanggang din sa likod. <laughs> Di na ho natin mapasok kasi ayan oh, tambak ng tawag dito, ng damo. Okay, so ito yung lugar nyo. At ngayon, kung dati-rati yung mga video natin dito, may mga kompleto yan, mga jalousie na yan. Ngayon, halos wala na. Wala nang mga jalousie. Ubos na, tanggal na. At yun na nga, tsura, nagiging ito, mukha na siyang gubat. So hanap naman natin, lot 4. Nakita na natin yung lot 3. So nandito yun sa bandang dulo. Aray. Saan na yun? Kay Ma'am Charn. So ito. Ito na, Ma'am Charn, Block 112 dito sa St. Mary Magdalene, Lot 4. At syempre, ang natira na lang ho sa jalousie ninyo, yung isang bakal na nasa gitna na pinaggagamitan ng mga salamin. At ayun din, tanggal din hanggang sa likod. Halos isa yung mga condition na ho nung bahay ho ninyo. Wala na mga jalousie. At syempre, ang tataas na ng mga damo. So ayun, sayang, oh. Ayusin nila uli yan kung kailan ho kayo lilipat. Ang tanong eh, ililipat pa ba talaga kayo nila? Kasi siyempre, di ba, ang tagal-tagal nyo na atang naka-schedule na hindi naman ho kayo malipat-lipat. So ito yung kondisyon na ng bahay ho ninyo at meron ng ang tawag dyan sa puno na to. Yung likod, yung extension. Ayan, nagkakapuno na. Nagkakapuno na.
Okay. So, ayun. Ngayon pupunta naman natin ang Lot 125 at Block 125 and 26. Sama kayo ha.